bayang magiliw, peras ng silanganan, alab ng puso, sa dibdib mo'y buhay, lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupig, di ka sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mo may dilag ang tula at awit sa paglayang minamahal ang kislap ng watawat mo'y tagumpay na nagniningning ang bituin at araw niya kailan pa ni lima lupa ng a God